Ito guys, ah, stuck up yung preno. Ayan. Gagawin natin, dahil hindi siya bumabalik, pagka nag-brake siya, hindi bumabalik, lilinisin natin to. Yan, yung loob niyan, kinalawang na siya. Ayan. Ito yung pinaka to, pinaka lever niya. Yan yung lilinisin natin, babaklasin natin to. Yan, may mga marker naman yan. Yan na lang siya itatapat pag binalik. Lilihahin natin, and then grasa, langis, or ano, basta pang lubricate, malubricate natin. Yan, para maging smooth yung ano niya, yung balik niya. Ayan, uh, di gumagalaw. Hindi siya bumabalik. Ayan o. Hindi siya mapisil. Basta ganyan na hindi mapisil, ah, hindi bumabalik, lilinisin natin tong brake arm. Ayan. Lilinisin natin yan. Madalas natin nakikita to sa mga ano, yung iba na sa mga tricycle, ginagawa nila, nilalagyan nila ng spring papunta doon, papahila dito, pag ganun, para bumalik. Pero hindi po yan nilalagyan ng spring. Uh, bibili kayo ng spring tas, tapos uh, para mahila, nililinis po yan. Paano kung sobrang tigas na, hindi na kaya ng spring? O, ang suma total niyan, talagang babaklasin at lilinisin. Yung iba nakikita ko yung may spring. Ayun, talagang hindi na kaya ng spring, talagang lilinisin. Hmm, babaklasin natin to. So ito guys, oh, nalinis na natin. Yan. Then nilihan natin yung loob, tapos ah, uh, grinasahan natin, nilubricate natin para pag ano, bumabalik siya. Pag tinapakan yung preno, nabalik. Ganyan ang normal niya.
Yan. Kapag ganyan na hindi bumabalik, pag preno nyo hindi bumabalik, ayan, uh, possible na marumi yan or kinakalawang na. Lalo ngayong tag-ulan. Yan, uh, binabaha, pinapasok ng tubig. Yan. Lilinisan po natin. Hindi po siya binibila ng spring para lagyan dito, para bumalik. Ipalinis nyo lang po. Huwag nyo nalagyan ng spring kasi pag naputol yung spring, yan, bibili na naman kayo. Tapos may chance pa na pag naputol, uh, mag-i-stack up na. Kapag tumukod na yan ng ganyan, yan, hindi nyo na mapapaikot yung gulong niyan. Hindi na yan. Kaya ang the best way talaga dyan, lilinisin. Hindi bibilan ng spring. Yun yung the best way na gawin. Yan. Yan, nalubricate na natin to. Kasi dinala dito to, ah, tumuto, umiingay, maingay, nakatukod. Nakatukod siya ng ganyan. Naka-stack up. Hindi na siya bumabalik. Yan. Kahit anong brake, basta drum brake. Yan, yan ang problema niya. Sa unahan man yan o sa likod, yun yung nagiging problema niyan.
Ayun yung bag mo, oh, lalabhan
Kaya, linisin natin. So yun guys ha, maraming salamat sa inyong panonood. At ganun lang, babaklasin nyo lang yan. Then lilinisin yung loob. Brake cleaning. Sana at maraming salamat at ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor. Huwag niyo kalimutang mag-like at subscribe.
Yung bag mo, ayusin mo na, ayun, oh.
At, at God bless sa inyo.
Ayusin mo na.